Good morning, ganda ng sikat ng araw oh. Master, ano, hagis mo na yan, oh. Kulang pa yung lalim.
Kulang pang lalim.
<laughs> Grabe yung lumot ah. Yun oh, crabs oh.
Ang daming lumot. Grabe, first time ko magbuhat.
Yun oh, crabs oh.
Makaano ng ganito karaming lumot.
Oh. Yun oh, crabs. Yan ka lang, magpalaki ka lang, huhulihin ka namin paglaki mo.
Ano, bato na ako?
Grabing lumot. Subukan mo, master.
Kaya mo siguro to.
Oo. Ang daming tao ron sa pangpang. Kami ay lumusong yung crabs na naman. Maraming crabs dito, master.
Oo, marami, maraming crab.
Mukhang babae pa nga, oh.
Pwede tayo mag-crabbing dito pala.
One time, one time.
Ayan, bato na tayo.
Okay. Unang bato.
Yun.
Oho, aeroplano, palanding. Okay. Maraming crabs.